Guni-guni TV.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Dahil sa bakasyon, naisipan kong bumisita sa bahay ng tatay ko at ng stepmother ko sa Capiz. Halika na anak, sabi ni Papa sa tawag. Matagal ka nang hindi nakakapunta dito. Nag-atubili ako noong una, pero dahil gusto ko ring makasama si Papa, pumayag ako. Ngunit hindi ko alam, ang pagbisita kong ito ang magiging pinakatatakutang alaala ng buhay ko. Pagdating ko sa bahay nina Papa, ramdam ko agad ang kakaibang aura. Napapaligiran ito ng matatandang puno at parang bihirang daanan ng tao. Pagpasok ko, sinalubong ako ng stepmother ko, si Tia Marta. Magandang gabi, iha, matipid niyang sabi. Napansin kong nakatingin siya sa akin nang hindi kumukurap. Parang ini-inspeksyon ako. Biglang umalulong ang isang aso sa di kalayuan. Tumindig ang balahibo ko. Sabi nila, kung may umiiyak na aso sa gabi, may aswang sa paligid. Nang gabing yon, habang nakahiga ako sa kwarto, biglang bumukas ang bintana. Nakita kong may mga matang pula na nakatitig sa akin mula sa labas. Parang mga mata ng gutom na hayop. Nagising ako sa takot at dali-daling isinara ang bintana. Kinabukasan, tinanong ko si Papa, "Pa, may hayop bang gumagala dito sa gabi?" Tahimik lang siya, hindi ako sinagot. Pero napansin kong nanginig ang kamay niya habang iniinom ang kape niya. Parang may gusto siyang sabihin, pero hindi niya magawa. Nang maghapunan kami, nakahain ang isang itim na ulam na may kakaibang amoy. "Tikman mo ito anak," ngiting sabi ni Tia Marta. Pagkakain ko, may nalasahan akong metallic, parang dugo. Hindi ko na kinayang lunukin. Naduwal ako. Tumingin ako kay Papa, pero hindi siya nagsalita at parang takot din siya.
Pag-angat ko ng tingin kay Tia Marta, nakangiti siya ng matamis. Pero napansin kong may bahid ng dugo ang gilid ng labi niya. Nang gabing yon, habang natutulog ako, biglang may narinig akong kaluskos sa bubungan. Para itong mabibigat na yabag. Humigpit ang kapit ko sa kumot. May bumaba sa bintana. Nakikita ko ang hugis niya sa manipis na kurtina. Isang taong may mahahabang kuko at baluktot na katawan. Bigla siyang napahinto, tumingin diretso sa akin, at dahan-dahang lumapit sa kama ko. Huwag kang gagalaw. Napasinghap ako nang marinig ang boses ng papa ko. Nakatayo siya sa may pintuan, may hawak na itak. Pero hindi na ako nakaimik nang biglang bumukas ang bintana at tumalon palabas ang nilalang. Nang sumilip ako, nakita akong may tumatakbong babae na may pakpak ng paniki. Kinabukasan, naglakas loob akong tanungin si Papa. Ano yun pa? Hindi siya sumagot. Pero nakita kong tumutulo ang luha niya. Hanggang sa mahina niyang sinabi, "Aswang ang stepmother mo anak at gusto ka niyang gawing pagkain." Pa, anong ibig mong sabihin? Naguguluhan akong tinanong si Papa. Pero bago siya sumagot, biglang may dumating na malalakas na sigaw mula sa labas ng bahay. Mahal na mahal ko siya. Huwag mo siyang gagalawin, Tia. Si Tia Marta ay nakatayo sa labas, nanginginig at hawak ang isang malaking kutsilyo. Sa mga mata niya, may halong matinding galit at pagkamuhi. Bakit? Hindi ba't ako ang nag-alaga sa'yo, anya, habang ang mga mata niya ay parang naglalagablab. Sabay isang matalim na hiyaw ang narinig ko mula sa loob ng bahay. Dali-dali akong tumakbo patungo sa kwarto ni Papa at nakita ko siya, nakahandusay sa sahig at duguan. Si Tia Marta ay nakatayo sa ibabaw niya. Ang katawan ni Papa ay tila sinasakal at ang mga kamay ni Tia Marta ay may mahahabang kuko, parang mga pangil ng isang hayop. Hindi ko na kayang pigilan ang sarili ko. Anak, sabi ni Tia Marta, habang ang mga mata niya ay namumugto at ang balat ay nagiging malapapel.
Nasa dugo ko ito at hindi ko kayang kontrolin. Habang binabaybay ko ang malupit na eksena, isang malamig na hangin ang dumaan. Napansin ko na sa may pader ng bahay ay may isang anino na gumagalaw. "Lumisan ka na dito, anak," sigaw ni Papa habang ipinilit niyang tumayo at itulak ako palayo. Bago pa man ako makapagtanong, isang matinding hampas mula kay Tia Marta ang dumapo sa katawan ni Papa. Bumagsak siya sa sahig at tila nawalan ng malay. Isang nakakasulasok na amoy ng dugo ang umapaw sa buong bahay. Tumakbo ako patungo sa pinto at nagmamadaling tumakas papalabas. Pumagitna ako sa dilim ng gabi at patuloy na naririnig ang malalakas na halakhak at hiyaw ng isang nilalang sa likod ko. "Huwag kang magtago, Esther. Hindi mo ako matatakasan." Naglakbay ako patungo sa gubat. Hindi ko na alintana ang takot at kakulangan ng direksyon. Nang makarating ako sa isang madilim na kuweba, may nakita ako mga nilalang na may pangil at matutulis na kuko. Pinilit kong magsalita, ngunit dahil sa takot, hindi ko na magawa. May tumabi sa akin, isang nilalang na mukhang normal, isang batang babae na may mga puting mata at sobrang tahimik. Habang ako ay naglalakad kasama ang batang babae, nakaramdam ako ng kakaibang presensya. Hindi ko pa rin alam kung saan patungo ang aming nilalakbay. Pero sa bawat hakbang ko, naririnig ko ang mga hindi kayang ipaliwanag na tunog. Katulad ng mga sigaw ng mga nawawalang kaluluwa. Hanggang sa nakarating kami sa isang sagradong lugar. Doon, nakita ko ang kabaong ni Papa. Hindi siya patay. Siya ay nakatali sa isang puno. Ang katawan ay puno ng sugat. Hindi mo siya matutulungan, Esther. Bakit? Sino ka? Ang batang babae ay nakumawala ng maskara at ipinakita ang tunay niyang anyo. Isang aswang na may mahabang pangil at mga baluktot na katawan. Nalaman ko na hindi ako iniiwasan ni Tia Marta at ng kanyang mga kasama.
Dahil ako ang magiging bagong biktima nila. Ang kanilang plano ay gawing isang bagong pagtanggap ng kaluluwa sa kanilang lahi. Nalaman ko rin na may mga kaluluwang nakapanloob sa mga kabundukan ng Capiz. At sila ay nagbabalik upang mang-akit ng mga bagong biktima. Pinili ko na hindi na makinig at nagmadali akong gamitin ang ilang gamit na natagpuan ko sa kuweba upang labanan si Tia Marta at ang kanyang mga kasama. Ipinagtanggol ko si Papa. Sumugod sa mga aswang gamit ang mga matalim na bato. At sa wakas, nakaligtas kami mula sa kanilang kamay. Ang buhay ko sa Capiz ay hindi na tulad ng dati. Ngunit may mga gabi pa rin na bumabalik sa akin ang mga tinig ng mga nawawalang kaluluwa. At sa bawat gabi, may mga hangin na may daladalang amoy na dugo at kakilakilabot na ingay. Hanggang ngayon, hindi ko alam kung si Tia Marta ay talaga bang nawawala. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.